Ang malalakas ang naghahari sa mga mahina sa panahong ito, at ayaw ko ng isang mahihina sa aking lungsod. Sumunod siya o. Mabilis na kumonekta ang isang telepono sa sasakyan at nagsalita si Cohen. Baguhin ang kanyang antas ng panganib gawing B. Nagamit niya ang isang defensive skill na aabutin ako ng ilang pag-atake para sirain, at nanatili itong aktibo sa buong oras na kausap ko siya. Alamin kung aling kasanayan ang tumutugma sa paglalarawan at sukatin ang kanyang kapangyarihan. Malamang na siya ay isang natural na awakened na individual na mayroong inherent skill na nagdaragdag ng malaking halaga ng focus na nagpapahintulot sa kanya na tumalon sa mga ranggo. May katahimikan sa kabilang dulo ng linya bago dumating ang sagot. Opo sir. Siya ang tanging may rank hunter sa Outer Bank na hawak niya ang buhay ng lungsod sa kanyang mga kamay. Magagawa niya ang anumang gusto niya nang walang pumipigil. Hindi siya makontrol ng lokal na pamahalaan. Walang ibang tao sa lungsod na ito ang makakapigil sa kanya. At ganyan ang mananatili. Pagkagising ko sa umaga, tinipon ko ang lahat ng alam ko tungkol kay Cohen Anderson. Bukod sa kanyang pabago-bagong ugali, siya lang ang nasa Outer Bank L A S na may hawak na rank B skill. Ilang buwan na ang nakalilipas, nang ang kanyang team na binubuo ng rank C Hunters ay tinumba ang boss ng Solael's Castle, na kalahati ng team ang nawala, siya ay maswerteng nakatanggap ng isang rank B skill book mula sa boss. Bihirang mag-drop ang mga boss ng anumang skill books o item na mas mataas ang tier kaysa sa kanila, ngunit ang tsansang ito ay tumataas kapag mga boss ito mula sa mataas na ranggong dungeons. Ang isang rank C dungeon ay puno ng daan-daang mga hayop ng antas na yon, kasama ang isang malaking boss na nakakakuha ng titulong Titan. Ang mga malalaking boss na ito ay napakamakapangyarihan at may tsansang mag-drop ng isang bagay na mas mataas ang ranggo kaysa sa dungeon mismo. Si Anderson ay maswerte. Sumali siya sa mga B-tiered hunters at kinuha ang kanyang posisyon sa tuktok ng lungsod na ito. Ang kanyang team ay hindi nanatili ang pareho sa mga buwan na ang mga rank C hunters ay may mataas na mortality rate mula sa mga panganib ng Solael's Castle. Sasama na ako sa kanila sa loob ng ilang araw mula ngayon. Inisip ko ang lahat at nagsimulang gumalaw, tumawag ng masasakyan at nagtungo sa Frozen Wasteland sa huling pagkakataon. Dahil alam na nila na nililinis ko ito, lilinisin ko pa ito ng ilang beses upang taasan ang pondo para sa isang kasanayan na hindi ko akalaing kakailanganin ko. Gumugugol ako ng mga dalawampung minuto para sa bawat pagtakbo kahapon, at tumagal ako ng wala pang dalawang oras upang linisin ito ng maraming beses at magdala ng higit sa kalahating milyon. Kailangan ko lang ng apat na daan libo para makuha ang kasanayan na nasa isip ko. Sa pagkakataong ito ay mas mahusay pa ako.
Pumasok ako sa dungeon at sinunog ang malaking oso ng tatlong beses pa, na nagbigay sa akin ng maraming course at dalawang skill books na ang halaga ay pagbebenta na lang. Sa wala pang isang oras, natapos na ako sa Frozen Wasteland at bumaba sa Central Awakened Center upang simulan ang susunod na yugto ng aking mga plano. Ang course at skill book ay naibenta ng apat na daan at apatnapu't pito libo at nagtungo ako sa skill shop upang bilhin ang kasanayan na magpapahintulot sa akin na magpalabas ng walang pag-aalangan. Ang kasanayan ay nasa likod pa rin ng makapal na salamin na agad kong tinawag ang taong nasa harap ng desk at binili. Rank C Skill, Camouflage. Ang kasanayan ay nagpapahintulot sa iyo na makisalamuha sa iyong paligid at kailangan itong manatiling aktibo upang hindi ka makita. Bukod sa napakamayayamang mga manyak, hindi maraming tao ang gumagamit ng kasanayang ito. Aasa ako dito upang itago ang aking mga galaw habang gumagawa ako ng mga bagay na labag sa kaugalian para sa maraming tao kahit ngayon. Hindi ako nag-aksaya ng oras sa pag-aaral ng kasanayan at lumabas ng Awakened Center. Mayroon pa rin akong F-rank license at papayagan ako nitong dumaan sa anumang mga gate kahit anong ranggo. Ang mga gate at guards na inilagay sa paligid ng Dungeon Monoliths ay upang matiyak na ang mga normal na tao ay hindi dadaan at papatayin ang kanilang sarili habang sinusubukan ang kanilang kapalaran sa dungeon. Ang mga hunters ay maaaring dumaan sa gate kahit anong ranggo ang hawak nila hanggat mayroon silang lisensya, dahil marami sa mga hunters na nagtitipon sa paligid ng mga dungeons ay hindi lamang para sa layunin ng pagsisid. Tumawag ako ng masasakyan at nagbigay ng direksyon upang pumunta sa Goblin King's Abode. Ang mga dungeons ay nagiging mas mahirap habang tumataas ang mga ranggo, tulad ng makikita kung paano ang isang rank C dungeon ay halos hindi nahawakan ng isang B-rank hunter na napapalibutan ng rank C hunters. Ang kahirapan mula sa A hanggang D hunters na madaling mapansin ka. Kung mayroong nagbabantay sa akin ngayon, sigurado akong isang daan porsyento na hindi ito isang B-rank hunter, kaya ang aking mga galaw mula ngayon ay itatago. May malaking agwat din na tatawirin para sa marami, na ang mga D-rank hunters ay pumipili na sumisid sa grupo ng sampu, o ang mga C-rank hunters ay bumubuo ng mas maliliit na grupo upang makatanggap ng mas maraming kita. Pinahinto ko ang driver habang nasa gitna kami ng downtown, kung saan maaari kang dumaan sa maraming landas upang makarating sa maraming dungeons. Natagpuan ko ang pinakamalapit na eskinita at inactivate ang camouflage, kasama ang Arcanist Sphere of Protection at Arctic Armor. Ang Danger Sense ay aktibo pa rin sa lahat ng oras na ito. Ang Rank C, Camouflage, ay maaaring magtago ng isang hunter mula sa sinuman ng parehong ranggo, na ang mga makapangyarihang rank by hunters ay madaling mapansin ka. Kung mayroong nagbabantay sa akin ngayon, sigurado akong isang daan porsyento na hindi ito isang B-rank hunter, kaya ang aking mga galaw mula ngayon ay itatago.
Lumabas ako sa gitna ng kalsada na may mga sasakyan na mabilis na dumadaan at mga taong nagmamadali, walang isang tao ang nakakakita ng anumang bagay, na may ilan na nabangga sa akin at iniikot ang kanilang ulo upang makita kung ano ang nakabangga sa kanila. Sa sandaling nakumpirma ko ang pagiging kapaki-pakinabang ng kasanayan, ay nagmadali ako patungo sa direksyon ng Goblin King's Abode at dumating doon sa loob ng dalawampung minuto. Sa pagkakataong ito, hindi ko na inabala ang pagpapakita ng aking lisensya at dumaan lang sa mga gawang taong gate. Ang mga rank D guards sa gilid ay walang alam. Wala rin sa mga hunters na nagkukumpulan sa loob ang tumingin sa akin, pinapataas ang aking kumpiyansa para sa mga bagong plano mula ngayon. Pagkatapos ay tumingin ako sa malaking monolith na kumikinang na may asul na kulay. Ang dungeon na ito ay regular na nililinis ng rank C at D Hunters, na isa sa mga mas kumikitang dungeons dahil sa espesyal na drop na paminsan-minsan ay lumalabas, ang King's Valor. Ang item na ito ay isang full body armor na nagpapataas ng iyong depensa sa isang malawak na margin habang hindi pinipigilan ang iyong bilis. Bilang rank C, item, la ay napakabihira, at karamihan ay itinatago ng mga sumisisid sa tanging rank C dungeon. Ang item na ito ay isa sa mga pinakamainit na piraso ng kagamitan para sa mga hunters. Tumigil ako sa paggunita at nagtungo sa isa sa mga parisukat na pinto ng monolith, inilagay ang aking kamay at agad na dinala sa Goblin King's Abode. Noah. Trabaho, mga ngaso. Vitality, pitumpu. Focus. Strength, pitumpu. Kasanayan. Kagamitan. Unti-unting nagiging mas bongga ang disenyo ng mga high-ranking dungeons. Sa Goblin King's Abode, ang unang palapag na pinadpadan mo ay puno ng mga halaman at puno sa paligid. Ang mga goblin ay naglalakbay sa grupo ng lima at nagpapatrol sa buong palapag. Sa sandaling atakehin mo ang isa, iaalerto nila ang iba gamit ang isang malakas na hudyat at sila ay susugod sa kinaroroonan mo. Ang mga grupo na sumisisid sa dungeon na ito ay kailangang tiyakin na may sapat silang damage dealers para mahawakan ang kahit isa sa mga grupo bago sumugod ang dalawa pang grupo. Kung ang inyong grupo ay napalilibutan ng tatlo grupo ng mga goblin, kailangan niyong manalangin. Tiningnan ko ang grupo ng mga goblin na naalerto sa harapan ko. Ang mga goblin ay may layer ng berdeng kaliskis sa kanila, at ang taas nila ay umaabot hanggang tatlo metro. Apat sa kanila ay may hawak na mga panghampas at mga maso, at ang isa ay may hawak na kahoy na tungkod. Sinimulan ko sa pamamagitan ng pagsubok sa bisa ng Rank F, Fireball, na ang proficiency ay halos umabot na sa isang daan, na ginagawa itong kapantay ng A-rank skills. Ang umiikot na apoy na mas pinagsama-sama pa ay sumugod sa isa sa mga goblin at sumabog. Ang goblin ay naitulak pabalik ng ilang metro, ngunit mabilis na bumangon na parang walang nangyari. Ang berdeng kaliskis nito ay bahagyang nadent lang. Damn, akala ko pa naman ang fireball ay magagamit ko pa sa hinaharap.
Ang mabilis nitong pagcast at bilis ng paggalaw ay magiging maganda kung lalaban ako sa mga bagay na walang ganoong taas na depensa gaya ng mga halimaw, ngunit hindi iyon ang inaasam-asam ko. Pero halos nandito na ang mga nagmamadaling goblin, kaya sinimulan ko ang aking pinakamasakit na kasanayan, ang Flames of Torment. Isang linya ng apoy ang mabilis na lumitaw sa harapan ko, sumusulong upang tamaan ang pinakamalapit na goblin. May isang segundo ng pagpause pagkatapos ng epekto bago sumigaw dahil ang linya ng apoy ay tumusok mula sa harapan hanggang sa likuran nito. Kumuha ako ng isang galaw sa haligi ng apoy at inilipat ang aking kamay pakanan. Sinunod ng kasanayan ang aking utos, kumikilos na parang isang makapal na lubid na gumagalaw ng pahalang at pinaghati-hati ang mga ulo ng dalawang goblin sa kanan. Ang natitirang dalawang goblin ay agad na natakot nang makita ang mabilis na pagkamatay ng kanilang mga kaibigan at nagsimulang umatras. Pero hindi ko sila bibigyan ng pagkakataon, kaya sumulong ako at pinanatili ang distansya. Mabilis na inuutos ang kasanayan na pumulupot sa dalawang goblin, sinusunog sila hanggang sa maging abo. Haha! Ito ay isang paraan na sinimulan kong gamitin matapos maging pamilyar sa kasanayang ito. Hindi ko kailangang hayaan lang ang kasanayan na magpakawala ng apoy sa harapan ko. Habang tumataas ang aking proficiency, mas madali kong makontrol ang haligi ng apoy na hindi lang sumusulong, pahilis, o pahalang. Gamit ang sapat na konsentrasyon, makakapag-utos ako sa kasanayan na kumilos ng kasing liksi ng isang lubid upang sakalin ang aking mga kaaway sa apoy. Pagkatapos kong tapusin sila, narinig ang mga kaluskos habang limang goblin ang sumugod. Hindi ako nanatili sa pwesto ko sa pagkakataong ito, binigyan ko sila ng malamig na ngiti at tumakbo patungo sa kanila, isang haligi ng apoy na nakakatakot na gumalaw sa harapan ko. Sinanay ko ang pagkontrol at paggalaw ng Flames of Torment ayon sa gusto ko na nagreresulta sa mga sigaw ng mga goblin. Maya-maya, mayroong limang sunog na halimaw sa lupa, ang kanilang mga katawan ay kumukulo pa rin dahil sa matinding init. Dalawang grupo na ang nahawakan ko, dapat ay may isa pang natitira. Hindi ko hinintay na lumapit sila at nagtungo sa mga sigaw at tunog sa gilid, dinadala ang huling lima ng kasingdali ng kanilang mga naunang kaibigan. Mula noon, ako na lang ang nagmamadaling bumaba sa mga palapag, pinapataas ang proficiency ng aking paboritong kasanayan. Sa ilang palapag, sinubukan ko ang bisa ng camouflage laban sa mga halimaw at ang mga resulta ay kamanghamanghang. Makakapagtago ako ng ilang metro sa paligid nila nang hindi nila napapansin ang kahit ano, pero kung mananatili ako sa lugar na yon ng ilang segundo lang o mas lumapit pa sa kanila, ang mga mata ay mapupunta sa kinaroroonan ko. Hindi ako sigurado kung mas matalas na pandama lang ito o mas malakas na pangamoy ang nag-alerto sa kanila habang lumalapit ka, pero masaya ang pagtakbo ng hindi nakikita. Mula sa ika-negatibo isa sero palapag pataas, mas maraming goblin archers at mages ang nagsimulang lumitaw, nagpapaulan ng mga palaso, apoy, kidlat, at frost bolts patungo sa akin.
Pero palagi namang aktibo ang Arctic Armor at Arcanist Sphere of Protection na nagdudulot ng pagtalbog ng mga palaso mula sa aking katawan at ang mga spells ay nawawala sa sandaling makipag-ugnayan sila sa transparent na sphere sa paligid ko. Ang nakikita lang nila ay isang maliit na nilalang na umiiwas at sumisipsip ng kanilang mga pag-atake habang siya ay sumusugod gamit ang isang makapal na haligi ng apoy na alinman ay pumipigil sa kanilang mga katawan hanggang sa mamatay o pinaputok ang kanilang mga ulo. Ang pagsorpresa sa mga goblin mages at archers gamit ang camouflage ay mas nakamamatay dahil hindi man lang sila makakapag-cast ng isang spell bago sila mamatay. Umaagos ang adrenaline sa akin habang pinapanood ko ang mga D-rank na tatlong metrong halimaw na madaling bumagsak, ngunit pinaalalahanan ko ang aking sarili na hindi ito ang aking hangarin. Sila ay D-rank, sila ay mahina, tulad ko. Hindi ako dapat mag-isip ng masyadong mataas sa aking sarili. Kahit sinong mayamang tao ay makakabili ng mga kasanayan na kasing lakas at sapat na cores para madaling maging kasing lakas ng isang tao. Ang pagbabagong gusto kong gawin sa loob ko ay ang hindi maramdaman ang pakiramdam ng pagkaduwag, ang pakiramdam ng kawalan ng pag-asa na aking pinagdaanan ng matagal. Ano man ang humarang sa aking daan, maging tao o halimaw, maging ang pinakamalaking titans na aking haharapin sa huli, gusto kong harapin ito ng walang takot. Kinontrol ko ang aking emosyon at mas mabilis pang bumaba sa mga palapag. Sa loob ng isang oras at kalahati, naibaba ko na ang lahat ng dalawamput siyam na palapag ng dungeon at nakatayo na malapit sa huling hagdan na dadalhin ako sa boss room. Natanto ko ang hirap ng mga normal na hunters at kung bakit karamihan sa kanila ay sumisisid lang sa mga dungeons ng isa o dalawang beses sa isang araw. Ang pagmamadali ko habang pinapatay ang mga kaaway ay nangangailangan pa rin sa akin na gumugol ng ilang minuto sa bawat palapag. Dahil sa napakaraming palapag at halimaw, ang mga hunters sa isang grupo ay kailangang isapanganib ang kanilang buhay para patayin ang mga halimaw sa bawat palapag habang nagpapahinga para mabawi ang kanilang enerhiya at gumaling pagkatapos. Ang pagdaan lang sa isang dungeon ay maaaring tumagal sa kanila ng lima oras o higit pa. Ang aking kakayahang mag-cast ng walang katapusan ng aking mga kasanayan ay isang napakalaking bagay na kahit ngayon ay nagtatanong pa rin ako kung totoo pa ito. Bumaba ako sa mga hagdan habang tinitiyak na ang lahat ng defensive skills at maging ang camouflage ay aktibo at nasa isang malaking clearing na ako na may maliit na bundok sa gitna. Scratch iyon, hindi bundok, isang napaka-savage na goblin na mga anim na metro ang laki. Ang balat nito ay kumikinang na maitim na itim na ginagawa itong napaka-prominente sa clearing na ito. Holy shit!
Wala itong hawak na armas sa mga kamay nito, at gayon pa man ang mga kamay nito ay sapat na para durugin ang anumang lumalapit dito. Ang boss na ito ang pumatay sa maraming hunters. Ang malaking laki at lakas nito ay mabilis na nag-aalis ng mga walang karanasang hunters mula sa mga may alam. Kailangan ng hindi bababa sa dalawang rank D Knights o isa rank C na may pinakamabigat na armor upang mapagtiisan kahit isa sa mga pag-atake nito. Mas mabuti ring umasa na ang mga mages at berserkers ng inyong team ay nag-ipon ng kanilang enerhiya para magpakawala ng maraming spells at pag-atake sa halimaw na ito para matumba ito sa pinakamaikling panahon o susunod ang mga pagkamatay. Malayo ako dito, kaya naisip ko na hindi ako mahahanap gamit ang aktibong camouflage, ngunit ang malalaking mata nito ay nakatuon sa akin sa sandaling dumating ako sa clearing. Kaya ang pagkakatago sa iyong paligid ay hindi sapat para maiwasan ang mga pandama ng ganitong uri ng halimaw. At hindi ako sigurado kung ang rank D boss na ito ay maaaring mauri bilang isang titan, ngunit ang laki nito ay nagparamdam sa akin na parang langgam dahil kailangan kong itaas ang aking ulo para lang matugunan ang tingin nito. Naramdaman kong tumitibok ang aking dugo habang nakikipagtitigan ako sa isang bagay na higit sa tatlong beses ang laki ko. Hindi ako natakot. Tiningnan ko ang malaking halimaw na ito at nakita ko ang aking mga layunin. Nakita ko ang aking kinabukasan. Unti-unti akong nagsimulang maglakad, at unti-unting naging takbo ang aking paglakad. Nanatili ang halimaw, walang tunog. Isang ngiti ang sumilay sa aking mukha habang ang walang pigil na tawanan ay narinig. Isang mahaba at makapal na linya ng apoy ang mabilis na lumitaw sa tabi ko habang sumusugod ako patungo sa napakalaking halimaw na ito. Sa sandaling makalapit ako dito, isang malaking itim na kamao ang tumatakip sa buong paningin ko. Hindi tumigil ang aking pagtawa habang ang linya ng apoy ay sumugod din at pumulupot sa kamao na yon. Pagkatapos ay naramdaman ang isang malaking epekto. Boom! Ang kamao ay parang ang buong mundo ay ibinagsak sa akin. Nakita ko itong tumama sa sphere na nagpoprotekta sa akin, at agad kong naramdaman ang aking sarili na lumipad pabalik sa bilis na hindi ko pa naranasan noon. Ile! Nabangga ako sa pader sa likuran ko pagkaraan ng isang segundo, isang bilog na dent ang nabuo habang bumagsak ako sa aking mga paa. Walang isang buhok sa aking katawan ang nasaktan. Ang Rank C skill, Arcanist Sphere of Protection, ay hindi para sa palabas. Ang halimaw sa harapan ko ay hindi na nanahimik habang isang malungkot na ungol ang umalingawngaw sa malaking clearing. Ang kanang kamao nito ay nahulog sa lupa, tuluyan nang nawala sa mga braso nito. Ang katahimikan sa mga mata nito ay tuluyang nawala habang ang mga paa nito ay tumama sa lupa at tumalon patungo sa akin. Ang isa sa natitirang magandang kamay nito ay inabot patungo sa akin na parang sinusubukang patayin ang isang kandila. Inutusan ko ang cable ng apoy na umikot at bumuo ng isang pabilog na hugis habang pinapanood ang palad na ito na dumadagok sa akin. Ang pabilog na linya ng apoy ay nagsimulang umikot ng mabilis nang tumama ang palad.
Zain! Isang kakilakilabot na tunog ang narinig habang ang laman at buto ay pinaghihiwa-hiwa. Ang natitirang braso ng Goblin King ay nakakatakot na pinaghati-hati sa gitna, ang maitim na pulang dugo ay umaagos. Isang metro lang ang layo namin, at tinitigan ko ang galit nitong mukha, habang inutusan ko ang umiikot na linya ng apoy na sumugod sa leeg ng higanteng ito. Zing! Lumipas ang isang segundo, at pagkatapos ay bumagsak sa lupa ang ulo ng anim na metrong halimaw. Tumawa ako habang nilalasap ang pakiramdam ng pagkatalo sa isang napakalaking halimaw. Mas masaya pa ako sa pag-aaral kung paano mas magagamit ang iyong mga kasanayan habang tumataas ang iyong proficiency. Ang Flames of Torment ay nagpakawala ng isang linya ng apoy sa harapan ko noong una kong gamitin ito, ngunit habang patuloy kong ginagamit ito, ang mga bagong paraan upang manipulahin ito ay lumitaw. Mula sa paggalaw ng linya ng apoy sa direksyon na gusto ko, hanggang sa pagbaluktot ng makapal na apoy na parang lubid, hanggang sa pagkonekta ng kanilang mga dulo at pagdaragdag ng pag-ikot dito, ginagawa itong mas nakamamatay. Dahil dito, inaasam-asam ko ang pag-aaral at pagpapabuti ng mga mas mataas na ranggong kasanayan habang lumilipas ang panahon. Nagpatuloy ako sa pag-isip habang pinagmamasdan ang walang ulong higante bago ko kinolekta ang mga nahulog na bagay. Bukod sa course, mayroon ding isang rank D skill book, Ice Shards, nagpapahulog ng matatalas na piraso ng yelo sa isang partikular na lokasyon. Ang skill book na ito ay may mataas na demand at maaaring ibenta sa isang disenteng halaga ng pera. Hindi ito bagay sa akin ngayon at hindi ko ito aralin dahil ang aking layunin ngayon ay tumuon sa pagkuha ng isang offensive rank C skill. Kasama nito, gusto kong bumili ng ibang mga kasanayan tulad ng Arcanist Sphere of Protection, Arctic Armor, at Danger Sense na maaaring i-activate at sa aking kaso, maging passive skills na nagtatapos lamang pagkatapos kong iutos ito. Ito ang susunod na yugto ng aking mga plano, mga kasanayan na maaari kong buksan at panatilihing aktibo nang hindi na nangangailangan ng anumang pag-isip mula sa akin. Kung makakakuha ako ng maraming support at defensive skills na nagbibigay ng iba't ibang epekto at ilalagay ko ang mga ito sa ibabaw ng isa't isa. Ang pag-isip pa lang nito ay nagpapabilis ng tibok ng aking puso. Ang susunod na kasanayan ay isang killer rank C skill na magiging kapaki-pakinabang kapag sumisid ako sa Solael's Castle sa loob ng ilang araw, at ang iba pang mga kasanayan na nasa isip ko ay susunod pagkatapos. Ang Flames of Torment ay may napakataas na proficiency sa kasalukuyan na ang kapangyarihan nito ay malamang na malapit na sa rank C skills. Ngunit ang isang tunay na rank C offensive skill ay hindi dapat pagtawanan dahil sa malaking pinsala nito.
Umupo ako sa tabi ng nabuwal na higante at nagsimulang sumipsip ng vitality at strength na nahulog dito. Nakakuha ako ng maraming mula sa maliliit na goblin sa dalawamput siyam na palapag at plano kong itaas ang aking vitality at strength attributes ng higit sa isang daan. Pagkatapos kong matapos, inabot ko ang berdeng kristal na sumulpot ng matalo ang Goblin King at dinala sa labas. Ang aking camouflage ay aktibo na at wala ni isa sa maraming hunters na nagkukumpulan sa mga grupo o nagbebenta ng mga item at kasanayan sa paligid ng encampment ng monolith ang napansin ako. Ang mga lugar sa paligid ng ligtas na dungeons ay karaniwang nagiging maliliit na merkado, na ang mga hunters ay nagtitinda ng mga kasanayan, course, o item nang hindi dumadaan sa mga opisyal na channel tulad ng Awakened Centers. Ang pagbebenta ng mga bagay na ito sa paligid ng mga dungeons ay nagbibigay ng mas kaunting kita, kaya maliban kung ang isang hunter ay handang magbayad ng mataas na presyo para sa isang partikular na kasanayan o item na gusto nila, karamihan sa mga tao ay nagbebenta ng kanilang mga loot sa Awakened Centers. Ang gobyerno na kumokontrol sa mga sentro na ito ay sumisipsip ng lahat ng kaya nilang kunin, nagbabayad ng pinakamataas na presyo para sa mga materyales upang palakasin ang kanilang mga sundalo. Ang nakakatawa dito ay kung gaano karami sa mga sundalong ito ang istasyon sa mga high-end na lungsod kung saan nagkukumpulan ang mga mayayaman. Ganyan lang ang mundong ito. Hindi ko pinansin ang ingay at kaguluhan ng kapaligiran at nilapitan ang isa sa mga parisukat na pinto ng monolith na dinala pabalik sa Goblin King's Abode para sa isa pang pagtakbo. Plano kong sumisid sa mga dungeons na parang baliw sa mga susunod na araw at mag-ipon ng hanggat kaya ko bago maging handa para sa anumang sitwasyon kapag sumisid sa Solael's Castle at pakikitungo sa mapagmataas na yon. Sir, nawala po siya ilang oras na ang nakakaraan matapos siyang bumaba sa isang sasakyan sa downtown, Butler. Ano? Paano mo nawawala ang isang tao kung may mga mata tayo sa buong lungsod? Tanong ni Cohen sa malaking lalaking nakasuot ng tuksedo sa telepono. Kamalian po namin sir, sisiguraduhin po naming mahahanap siya sa lalong madaling panahon. Kung maaari po, gusto ko pong ibahagi ang aking mga iniisip tungkol sa bagay na ito. Ang butler ay yumuko habang kausap ang kanyang amo. Ito ang lalaking nagligtas ng kanyang buhay nang ang mga halimaw ay papatay na sa kanya, at siya ay may utang na loob sa kanya mula noon. Siya ay isang opisyal na may hawak ng mataas na posisyon sa isang malaking kumpanya, ngunit iniwan niya ang lahat at kusang sumunod sa kanyang amo sa nakalipas na mga buwan. Pinamamahalaan ang kanyang mga pananalapi at ipinikit ang kanyang mga mata sa maraming hilig ng kanyang amo. Pagkatapos ng lahat, walang perpekto. Ano yon?
Maraming inconsistencies tungkol sa kanya na hindi pa namin sigurado, at hindi pa namin lubos na naunawaan kung gaano kataas ang kanyang antas ng kapangyarihan. Tumaas ang aking pag-aalala ngayon dahil nakatakas siya sa ilalim ng pagbabantay ng marami sa ating mga tao. Maaari ko bang imungkahi na lapitan natin siya sa ibang paraan? Maingat niyang binigkas ang bawat salita, tinitiyak na ang kanyang mga salita ay hindi magiging dahilan ng galit. May katahimikan sa kabilang dulo ng telepono bago nagsalita si Cohen. Pinagdududahan mo ba ako? Mabilis na sumimangot ang butler at yumuko pa lalo bago sumagot. Hindi ko po gagawin. Nagsasalita lamang po ako dahil sa pag-ingat sa taong ito na biglang nagkaroon ng kapangyarihan na malapit na sa rank B sa loob lamang ng ilang araw. Isang pagpaos ang sumunod bago dumating ang sagot na natapos ang tawag pagkaraan ng isang sandali. Iisipin ko yon. Pinunasan ng butler ang pawis at tumingin sa labas ng mansyon. Hindi siya nagtagumpay, nagalit pa rin ang kanyang amo. Ang aking pangalawang pagtakbo sa Goblin King's Abode ay mabunga dahil ang boss ay mabait na nag-drop ng hinahangad na armor na King's Valor. Ang anim metrong goblin ay may kakilakilabot na paso sa buong katawan nito dahil inayos ko ang pakikipaglaban dito para makakuha ng higit pang pagsasanay sa pakikipaglaban sa isang bagay na mas malaki sa akin. Ito ay lahat ng paghahanda para harapin ang mas malalaking bosses na ganap na nakakuha ng titulong Titans mula rank C pataas. Isa sa mga natutunan ko ay kung wala kang sapat na lakas na defensive skill, hindi mahalaga kung gaano ka kaalam sa mga galaw nito, dahil ang isang suntok ay makakapag-iwan ng marka sa iyong katawan sa buong pader. Sinuot ko ang King's Valor at nakaramdam ng bagong layer ng damit na pumulupot sa akin. Ang armor ay may light blue metal sheen na may bahagyang pag-usli sa dibdib, tinatakpan ang karamihan sa aking katawan maliban sa aking mga paa at kamay at ulo. Ang pinakamagandang bagay tungkol sa armor na ito ay ang katotohanan na hindi ito nakakapanghina sa paggalaw, na parang ang metallic attribute nito ay malambot. Mas maganda pa akong makagalaw at mas-stretch ang aking katawan kaysa sa normal ng walang problema. Ang ikatlong pagtakbo sa dungeon ay nagbigay sa akin ng higit pa sa sapat na course na halos mapuno na ang aking backpack, kasama ang rank D skill na triple shot, na karaniwang ginagamit ng range berserkers na gumagamit ng mga pana. Nakakuha na ako ng higit sa kalahati ng araw sa pagsisid sa dungeon na ito at gabi na sa labas. Hinahigpitan ang aking punong bag sa aking likod, iniwan ko ang Goblin King's Abode encampment at nagtungo sa downtown na ang aking camouflage ay aktibo gaya ng dati. Nang nasa gitna na ako ng lungsod, pinatay ko ang kasanayan at tumawag ng masasakyan na naghatid sa akin sa Central Awakened Center dalawampu minuto pagkatapos. Rush hour na sa oras na ito na maraming tao ang nagmamadali sa downtown.
Marami ang nilulunod ang kanilang mga problema at takot sa alak at marami pang iba ang nagtutungo sa mga hindi magagandang lugar sa malalim na bahagi ng lungsod. Pumasok ako sa Awakened Center at kinailangan akong dalhin sa isang pribadong silid dahil sa dami ng mga bagay na sinusubukan kong ibenta. Isang matabang middle-aged na lalaki ang pumalit sa magandang babaeng kausap ko at mabilis na hinawakan ang transaksyon, kinuha ang lahat ng aking natitirang course at kasanayan mula sa Goblin King's Abode, at nag-alok na magdeposito ng U S dollars isa punto anim milyon sa aking account. Tiningnan ko ang mga numerong ito na parang kathang-isip at maaari rin naman silang maging ganoon dahil mawawala rin sila sa loob ng ilang minuto kapag binili ko na ang rank C skills. Naging high-profile client ako sa paningin ng lalaki nang tanungin niya ako kung may iba pa bang kailangan ko bago matapos ang transaksyon, at sinabi ko sa kanya ang mga pangalan ng mga kasanayan na gusto ko. Ilang minuto ang lumipas, tatlong rank C skill books ang nakalagay sa mesa sa tabi namin, at isang daan libo dollars lang ang naideposito sa aking bank account. Ang mga bagong rank C skills na binili ko ay Explosive Rune. Kapag nakikipag-ugnayan sa pisikal sa iyong kalaban, tatakan sila ng isang magulo na rune na sasabog sa iyong utos. Aura of Haste, isang aura na nagpapataas ng bilis ng paggalaw, bilis ng pag-atake, at bilis ng pagcast na pumapaloob sa iyo, at Life Essence, makakuha ng mas mataas na Vitality plus thirty at Regeneration sa isang malaking halaga. Ang mga kasanayang ito ay tama sa direksyon na tinatahak ko. Maraming kasanayan na maaaring manatiling aktibo para sa akin sa lahat ng oras kasama ang aking unang offensive rank C skill. Ang Explosive Rune ay isang boss killer na gusto ng mga mages sa kanilang arsenal dahil sa malaking pinsala nito. Ang tanging problema ay ubos nito ang buong enerhiya ng isang rank C at kailangan nilang makipag-ugnayan sa boss para simulan ito. Kailangang tiyakin ng mga mage hunters na puno ang kanilang enerhiya bago ang laban sa boss at may sapat na kakayahang knight na nakakadistract sa boss, kung hindi man sa sandaling makalapit sila ay madudurog sila.